Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good afternoon and welcome sa aking YouTube channel. At dito nga ay matinding matindi nga ang galit nito nga si Rigor dito nga kay Tanggol, kung kaya't siya na mismo ang bumaril at humuli at nagpakulong nga dito kay Tanggol, na siya ngang laging sinisisi nitong Rigor sa lahat ng kaguluhan dito nga sa Quiapo, na siya ang laging pasimuno, na siya ang masamang tao, nasa kanya na lahat ng pagsisisi na ginagawa nga nitong si Rigor dito nga kay Tanggol. At talagang simula't simulang bata pa siya ay talagang wala na ngang kaamor-amor itong si Rigor dito nga kay Tanggol, kung kaya't ngayon ngang nalaman na nga nitong si Ramon na ang kanyang tunay na anak ay nasa kulungan nga at ito nga ay si Tanggol, at ang isang tao na nagpanggap ng Tanggol dun sa kanyang tahanan na nasa mansyon ay nabuking na nga, ito nga ay si David. Kung kaya't sabi nga dito ni Ramon, "Ipaghihiganti ko ang anak ko sa iyo, Rigor, sa lahat-lahat ng ginawa mong kasamaan at ginawa mong katarantaduhan sa aking anak. Ikaw ang magbabayad ng lahat ng ginawa mong pagpapahirap, pagpaparusa sa aking anak." Kung kaya't dito nga gigil na gigil at galit na galit nga itong si Ramon, kung kaya't gagawa sila ng paraan upang mapalaya ito nga si Tanggol sa kulungan na kung saan ay itong si Rigor nga ang siyang naglagak dito nga sa kanyang anak sa kulungan. Kung kaya't naisipan na nitong si Ramon na kausapin si General at kausapin na rin ang attorney at magdala na nga sila ng pangpiyansa upang makalaya nga ito nga si Rigor, ito ngang si Tanggol at ang kanyang mga kaibigan na siya ngang pinakulong nitong si Rigor. Kaya't matakot ka na, Rigor, dahil nga matitikman mo na ang lupit ng paghihiganti nitong si Ramon sa iyo. At matakot ka, baka isang araw yung anak mo na nagpanggap na Tanggol na si David ay baka siya ang parusahan at masaktan ka ng husto pag nalaman mong yung anak mo ay pinarurusahan na rin nitong si Ramon, dahil igaganti niya nga ang anak niyang si Tanggol sa lahat ng paghihirap na ipinaranas mo dito kay Tanggol. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel. Paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!